Analyn! Analyn! Analyn, tama na yan! Analyn! Tama na! Tama na! Ah! Zoey, sorry na lang ha. Dahil hindi natuloy yung pinaplano mo sa akin. Kaya pwede ba sa susunod, pagbutihan mo yung pagdadasal mo kay Satanas para sa ganon, matupad yung mga pinapangarap mo.
Wow! Analyn, may backup ka ngayon ah. In fairness. Parang hindi kayo muntik mag-reunion ng mommy ko ah. Sa impyerno.
Zoey, kung namatay ako, hinding-hindi kami magkikita ng nanay mo. Kasi sa langit ako mapupunta. Pero at least ah, inamin mo na sa impyerno napunta yung nanay mo. Ito ang tatandaan mo ha. Marami na akong pinagdaanan. At isipin mo, kung yung nanay mo nga hindi ako napataob, ikaw pa kaya? Hinding-hindi ako natatakot sa'yo.
So anong gagawin niyo? Pagtutulungan niyo ako? Ano gusto mong gumanti sa akin? Sige, go. Hindi ako natatakot sa'yo.
Hindi kami tutulad sa'yo. Gusto mo sumunod sa nanay mo? O sige, mag-isa ka. Pero oras sasaktan mo ko o si Analyn, ibang usapan na yon. Sa ngayon, hahayaan ko ang karma gumanti sa'yo. Dahil sigurado ako meron siyang nakahandang mabigat na parusa para sa'yo. Teka na, anak.
Hindi pa tayo tapos, Analyn. Nanalo ka man ngayon, but this is not gonna last.
Nanalo? Hindi naman ako nandito sa Apex para makipagkompetensya eh. Ang gusto ko lang naman maging doktor. Yung gusto ko lang mabuo yung pamilya ko at kasama ka doon kasi kapatid kita. Kaya sige nga. Sabihin mo nga sa akin. Paano ako nanalo kung yung sarili kong kapatid gusto ko mamatay? Zoey, please lang. Huwag ka nang gumaya sa nanay mo. Kriminal yun.
Ang kapal ng mukha mo sabihin kay Mami!
Zoey! Zoey! Halika, halika! Pinagsabihan na kita! Di ba kakasabi ko lang sa'yo na huwag na huwag mo sasaktan ang anak ko?
Tama na yan.
Dad!
Anong ginagawa mo dito?
Dad, sinaktan niya ako! Sin si Lynette! Sinaktan ako ni Lynette!
Tay, pinagtanggol lang ako ni Nanay.
Sorry, R J, ah. Pero sinaktan na naman ni Zoey ang anak ko.
Lynette, you don't have to explain. Zoey, you and you are the reason alone kung bakit ka nasuspend. Ginawa ko na lahat to save you. I even defended you from Ate Giselle even though ikaw yung mali. Ginawa ko yun dahil anak kita and ayoko masira ka. Pero hindi lahat ng oras pwede kong pagtakpan ang lahat ng kasalanan mo. Kaya mas mabuti huwag ka na munang pumunta dito. Siguro mas makakabuti sa'yo yan.
Makakabuti? Sa akin? Ang sabihin mo, para sa'yo! Para sa inyo! Dahil kapag wala na ako dito sa Apex, magagawa mo na yung gusto mo. Di ba? Magagawa mo na yung pangarap mo na mabuo kayo ng pamilya mong kasama tong kabit mo at yung anak mo sa labas. You're so pathetic. You've always been pathetic. Pwede ba? Huwag ka na nga magkunwari na concerned ka sa akin. Kasi all you wanna do is makipaglandian dito sa kabit mo. Dad!
Umalis ka na dito. Umalis ka na dito.
Ano ba? Ano ba, Dad? Ano ba? Aray!
Ma'am Morgana, tingnan niyo po anong ginagawa nila sa anak niyo.
Ha? Ano nangyari kay Zoey? Bakit nila ginagawa to sa anak ko? Anong nangyayari?
Hindi ko po po alam, madam. Inaalam ko pa lang po.
Pwes, makakatikim sila sa akin. Gilbert, ihanda mo yung sasakyan, pupunta tayo ng Apex.
Madam, pupunta kayo sa Apex? Eh baka mahalata ng mga tao doon kapag bigla kayong dumating para tulungan si Zoey.
Wala akong pakialam. Hindi nila pwedeng kawawain si Zoey, kaya samahan mo na ako. Baka kung ano pang masamang gawin nila sa anak ko. Let's go!
And where do you think you're going?
To save my daughter.
Wala kang anak.
Anong wala? Zoey is my daughter and I need to save her.
Ang kulit mo! Hindi nga ikaw si Moira. Ikaw si Morgana. Paulit-ulit na lang tayo.
At kapag hindi ko pinuntahan si Zoey, paulit-ulit nilang sasaktan ng anak ko eh. Sobra na yan, kailangan sampulan niya mga yan eh.
Hindi ka alis.
What is wrong with you? I...
Dad, please! Dad!
Pare! Pare, anong nangyayari?
Dad, please, I'm sorry na! Dad, I'm sorry! Dad! Ah!